Mula sa mga labi ng nakaraan hanggang sa mga kakaibang bagay na hindi maipaliwanag, minsan sa ilog ay maaaring asahan ang anuman kaya't maghanda ka na upang masaksiyan ang mga kakaibang natuklasan sa gilid ng tuyong ilog. Una ay suriin natin ang monster file. Isang grupo ng mga turista ang naglalayag sa mga ilog ng Port Blair at Andaman at Nicobar Islands nang kanilang masulyapan ang isang napakalaking saltwater crocodile na nakahiga sa isang lumubog na bato. Tila 23 talampakan ang haba ng buwaya at may timbang na higit sa 2,500 pounds. Tinatawag ng mga lokal ang reptile na ito bilang Port Blair Giant at naniniwala silang ito ang pinakamalaking saltwater crocodile na maaari mong makita. Maaaring itong makita mula sa malayo na nagpapahiwatig na ito ay isang nilalang na dapat mong iwasan. At narito rin ang white blob. Natagpuan sa baybayin ng isang beach sa Oriental Mindoro, Pilipinas noong 2018. Ang napakalaking hayop ay napadpad sa dalampasigan at nababalot ng puting mga balahibo at may sukat na halos katumbas ng isang truck. Kaya agad namang ikinagulat ng mga tao. Tinatayang may habang 20 talampakan o 6 na metro. Ang misteryosong halimaw ay nakakuha ng pansin bagaman hindi pa ito opisyal kung ano nga ba ang nilalang na to. Tinatawag ito ng mga lokal na lobster fisher at inirerekomendang ito ay maaaring mga labi ng isang balyena. Ngunit kailangan ng karagdagang pagsusuri para sa eksaktong klasifikasyon. Upang magsagawa ng mga pagsusuri, kinakailangan ng mga eksperto na tiisin ang napakabahong amoy ng hayop. Sa kawili-wili, isang katulad ng hayop ay naanod sa dalampasigan ng Bingad Islands noong Pebrero 2016 na may sukat na kapareho nito ng kumpirmadong mga labi ng balyena. At narito rin ang Odd Shaper. Hindi kalayuan mula sa lugar ng tuyong ilog at hindi rin lumulutang sa ibabaw ng tubig. Natuklasan ng isang kakaibang nilalang malapit sa tabi ng ilog. Nangyari ito nang ang isang lalaki ay naghahanap sa kanyang nawawalang alagang hayop nang matagpuan ang isang bagay na napakakakaiba na nakahiga sa maputik na lupa. Sa simula, nagtaka siya at nang masusing suriin gamit ang sanga ng puno, ang nilalang ay may kulay rosas na balat. Ang katawan ay madulas at matigas at ang mga tatak ay hindi pamilyar. Talagang tila resulta ito ng isang nabigong eksperimentong siyentipiko, ngunit dahil wala sa mga katangian nito ang katulad ng anumang hayop, iniisip ng ilan na ito ay maaaring katawan ng isang amphibian, ngunit dahil sa kakulangan ng ebidensya ay nananatili pa ring misteryo ang pinagmulan ng nilalang. At narito rin ang Ghost Turtle. Noong Marso 2023, isang video ang lumitaw sa online na nagpapakita ng isang kakaibang hayop sa gitna ng mga ilog. Ang kakaibang hayop na ito ay hindi nakatago sa kailaliman kundi nasa ibabaw ng tubig. Mukha itong isang halo ng manok at iba pang mga bagay na ikinalito ng mga eksperto. Ang kanyang mga mata ay tila normal, ngunit lahat ng iba tungkol sa kanya ay kakaiba. Naglalakad ito ng pabaya na tila bang merong itong kinakain.
Ang kanyang puting anyo ay nagpapahiwatig sa iilan na ito ay isang albino na may shell-like na istruktura sa likod. Pinag-alinlangan ng ilan na ito ay bahagi ng isang pagong, gayunpaman nananatiling misteryo ang tunay na pagkakakilanlan ng hayop. At narito rin ang enigmatic creature, isang napakalaking pusit o isang napakalaking nilalang sa ilog. Ang misteryosong halimaw na nakita sa maraming video ay nagpagulo sa mga eksperto na hindi tiyak sa tunay nitong pinagmulan. May ilan na nagmungkahi na ito ay isang gobster, ngunit binabaliwala ito ng mga mananaliksik. May mga espekulasyon na maaaring ito maging isang naglalaho ng balyena na napadpad sa baybayin. At narito rin ang nakakatakot na manika. Sa isang maliit na bayan, ang lahat ng tao ay natakot dahil may isang kakaibang bagay na lumitaw tulad ng isang nakakatakot na manika na maaaring nakakabahala. Isa sa maliit na bayan ng San Antonio Laro sa Mexico noong 2020, natagpuan ng mga tao ang tila isang balot na katawan ng tao na lumulutang sa ilog. Lumitaw na ito ay isang nakakatakot na manika. Ang isa't kabilang mata ay malaki at bughaw, ngunit ang isa ay sunog at itim kaya't mas nakakatakot. Hindi maintindihan ng mga tao kung bakit itinapon ito sa dagat. Sinubukan nilang sunugin ito ngunit basa ang katawan ng manika. Ayon sa iba na isinumpa ang manikang ito kaya't itinapon na lamang ang manika sa gilid ng dalampasigan. At narito rin ang mysterious skeleton. Ang video ay nagpapakita ng isang tao sa bangka na natuklasan ng isang malaking bungo malapit sa tabi ng ilog. Sa pagtingin ng kanyang malaking sukat, hindi tiyak ang lalaki kung saang hayop ito nauugnay. Iniisip niya na maaaring isang isda dahil sa sukat ng mga buto habang iniimbestigahan ng lalaki ang buong eksena. Natagpuan din niya ang isang hiwalay na bungo. Binanggit ng tao na naririnig niya ang mga koyote sa gabi kaya't iniisip kung konektado ang mga ito sa pagkakaroon ng bungo. Gayunpaman, ayon sa mga netizens, ito ay marahil isang kombinasyon ng mga kakaibang uri ng hayop. At narito rin ang wetland Blackie. Noong 2021, isang batang naglalakad sa tabi ng ilog ay natagpuan ng isang kakaibang nilalang na umaagos sa tubig. Ito ay may madilim at madulas na balat, walang mga paa at isang kakaibang ulo. Nakita ang nilalang na kinakalabog ang kanyang katawan. Ang video ay ini-upload online para malaman kung ano ito. Ngunit nananatiling misteryo ang bagay na to. Kung meron kang nalalaman tungkol sa hayop na ito, ay i-comment mo yan sa baba ng video para malaman natin. At narito rin ang kakaibang nilalang. Ang mga mangingisda ay nakakita ng isang kakaibang bagay na lumulutang sa tubig na baligtad ang posisyon. Nagtanong sila kung ito ay nagpapahinga lamang o kung may mas nakakabahalang nangyari. Habang lumalapit sila, ay naging mabigat ang atmosphere. Ang kanilang mga puso ay bumibilis ang tibok sa pag-aasam kung ano ang nasa ilalim. Nang lapitan ng kakaibang nilalang, nakita nilang ito ay ang putol na katawan ng isang buhaya. Ang discovery nito ay nag-iwan ng malalim na pag-aalala. Nag-iisip kung ano ang nangyari sa isang malakas na predator upang iwanan sa ganitong kalagayan.
At narito rin ang tiny shells. Isang kakaibang bagay ang nalaboy sa baybayin ng Beauport Beach sa Cheshire, Wales habang pinagkakaguluhan ng mga dumadayo sa beach. Nababalot ito ng mga barnacles at balat na nagdulot ng pagtataka sa lahat ng nakakakita. Ang pagkakakubli ng identity ng bagay ay dulot ng mga munting balumbon na mahirap na malaman kung ano ito. Maraming tao ang kumuha ng footage at ibinahagi online na nagdulot ng pansin sa misteryosong natuklasan. Napansin ng mga saksi ang mga worm-like creatures na lumalabas mula sa mga balumbon. May mga espekulasyon na ito ay maaaring bahagi ng isang lumubog na barko o kahoy na dinala ng mga barnacles. Bagaman may mga hula ay nananatiling misteryo ang tunay na kalikasan ng bagay na ito na nag-iwan sa mga tao ng pagkagulat. At narito rin ang alien fossils. Nalilito ang mga siyentipiko nang ang isang napakalaking nilalang na tila alien ang lumitaw sa isang riverbank. Wala itong mga palikpik o buntot na nagtatanghal sa anumang uri ng isda. Una, iniisip ng ilan na ito ay isang extraterrestrial habang sinasabi ng iba na ito ay maaaring isang oceanic chupacabra. Sa huli, inamin ng mga siyentipikong komunidad na hindi sila sigurado sa pagkakakilanlan ng nilalang, ngunit nag-espekula sila na ito ay maaaring isang bagong natuklasan. Ang gayong di inaasahang paglitaw ng mga nilalang ay maaaring nakakatakot. At narito rin ang creepy crawl. Maaari mo bang matukoy ang kakaibang nilalang na may berdeng ulo na lumalangoy dito? Hindi ito katulad ng isang otter o beaver. Nakakagulat na ito ay isang sloth. Ang mga hayop na ito ay nagpapakita ng nakakamanghang kakayahan sa paglangoy ng mabilis. Gayunpaman, kapag sila ay lumalabas sa tubig, nawawala ang kanilang lakas at nahihirapan silang kumilos sa lupa. Marahil ay nagkamali ang mga siyentipiko sa kanila at ang mga sloth ay tunay na mga hayop sa dagat. Ngunit kapag titigan ang likod ng nilalang ay siguradong kikilabutan ka rin. At narito rin ang croc mummy. Kahit pa napakakakaiba, ang ilang mga buhaya ay naging mummy dahil sa kalikasan. Natagpuan ito ng mga arkeologo habang nililinis ang mga buhangin sa mga pit sa tabi ng natutuyong Nile River. Ipinagtaka nila ang pagkakakita nila sa malalaking bahagi ng mga sinaunang reptile na 5 sa mga ito ay buto at 5 naman ay tigang ang katawan. May isa pang kakaibang natuklasan sa Australia, ilang taon na nakakalipas kung saan natagpuan nila ang mga labi ng isang matandang crocodile na nagpabago sa pag-iisip ng mga siyentipiko kung saan talaga nagmumula ang mga crocodile. Ang lumang crocodile na tinatawag na Canfracasoksak ay nabuhay sa lupa 95 million years ang nakakalipas. At narito rin ang river serpent. Narito ang isang lalaki na may malakas na loob habang hinahawakan ang dambuhalang anaconda. Habang pinagmamasdan mo ito ay maaaring magdulot ng pawis sa karamihan ng tao, ngunit narito siya. Nire-record pa ang sarili habang dumadaan ang dambuhalang hayop. Nagpasya ang anaconda na magpapakita sa lawa ng pamas na nagpapakita sa kanyang katawan ng 20 talampakan ng taas. Samantalang ang ibang mga ahas ay mas gusto ang manatiling nakatago sa ilalim ng tubig.
Naisip ng anaconda na ito na ipakita ang kanyang malaking kagilas-gilas, marahil ay pumasok ito sa isang butas sa malalim ng tubig. At narito rin ang Octowater. Isang golden retriever ang naglalaro sa tubig ng isang ilog nang biglang makatagpo ito ng isang malaking nilalang na sa larawan ay tila isang malaking octopus. Ang may-ari na nagre-record ay sobrang nag-aalala sa pagpapakita nito na wala ang aso sa ilalim ng tubig ng isang sandali na nagpapagulo sa lahat ng tao. Ngunit ano ang kabaligtaran? Ang aso ay biglang lumitaw ulit pagkatapos ng nakakabaliw na pakikipagsapalaran sa ilog na ito. Hindi mapigilan ng mga tao ang pagtataka kung paano nakatakas ang aso. Baka ang octopus o ang nilalang ay may mabuting puso o marahil ay bihasa lang talaga ang aso sa paggawa ng mga kaibigan. Hindi natin tiyak, ngunit isang bagay ang sigurado. Ang kwentong ito sa ilog ay pinag-uusapan sa mahabang panahon.